Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga, after ng show naman ang ating pag-usapan tungkol sa Kathniel. Ayan, lambingan ng Kathniel. Parang hindi naman nag-break sa backstage ng Araneta. Ayan, ang cute pa din nila. Marami talagang kinikilig. Siyempre, di ba? Alam nating lahat nakakahiwalay lang at hindi na nagkikita. Baka na-miss na din yung isa't isa. Ayan, parang hindi talaga sila nag-break. Ano sa tingin nyo ang mga tinginan at ang usapan ng dalawa? Nakakatuwa naman para sa mga Kathniel fans na talagang hindi sila na-disappoint sa pagpunta. Grabe yung fans ni Daniel at ni Kathryn, number one pa din sa fandom. So, di ba, alam ko naman yan sa mga Kathniel, grabe yung effort nila. At yun na nga, hindi nga sila nadismaya. Talagang binigay din ni Kathryn at ni Daniel ang kanilang hinahanap. So, yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayong paka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bagong upload.